Hoy, hoy, hoy mga guys, panibagong araw, panibagong buhay. Uhahay. For today's video mga guys, samahan nyo na naman ako. Babiyahe na naman tayo ng Lalamove. Ito nga pala unang pick up natin, 10 kilong karning baboy.
Papunta nga pala ito ng Dampa, Pasay.
Ang bayad pala sa atin ito ay 105 plus nag 50 si customer sa apps. Kaya ito ay magiging 155. May kasabay na pala ito mga guys, dito lang sa may Suzuki. Dito ay tinitingnan ni sir yung ID ko. Ano sir, magkamukha ba kami ng ID ko? Lumipas ang 5 minuto, ito na, hawak ko na yung item na i-deliver ko. Maliit lang pala na tornilyo. Nangamuti muna ako sa kalsada, kaya agad ako nakarating dito. Siniksik ko na nga yung sarili ko dito sa malaking bus. Ay nako Eloy Anas, pag ikaw inabot ng malas. Kakasiksik ko mga guys, ito na, nakarating na ako dito sa may dampa. At dito mga guys, ay nakita ko na ngayon pwesto ng drop off. Dito ko na nilapag sa labas. Ay, sa loob pala. Sorry ma'am. Ikaw talaga guys, lapag ka ng lapag, di ka nagtatanong. Ayan na po ma'am, bayad na lang po. At dito mga guys, ay binigyan ako ng 200, hindi ko na binigay yung sukli. Bahala ka dyan ma'am, akin na lang to lahat. At umalis na nga ako dito mga guys, ay hahatid ko muna yung maliit na tornilyo. Saglit lang naratratan mga guys, andito na ako. Ginilid ko lang yung motor ko at tinawagan ko yung customer. O di ba ang bilis? Dito nga pala yan mga guys, sa Department of Finance. Ang tagal ng customer ko dito mga guys. Siguro nasira yung elevator nila dito, kaya nag-order ng isang tornilyo. Joke lang mga guys, ito na si sir. Hi sir, Lalamove. Ako po yung may dala ng tornilyo. Tinatanong pala ni sir kung ano number ko dito. Bakit sir? Gusto mo text me tayo? Sabi niya, hindi, i-gcash ko ang bayad ko. Uhahay. Dito mga guys, eh pinakita ko lang yung mukha ko. Kayo nang humusga kung gwapo. Tama na nga yan mga guys, tara, samahan nyo muna ako. Meron na naman akong pipick upin. Dito nga pala yan sa George Bocobo Street. Hello ma'am, pick up, Lalamove. Sabi ni ma'am kung saan papunta. Papuntang Tondo, Zaragoza. Ito pala ang item na aking pipick upin. At ang bayad nito ay 87. O ayan kuya, isa-isa mong bilangin. Maraming salamat po. At sakto mga guys, paglabas ko ay meron na naman akong booking. At dito ang pick up mga guys sa Kitchen City. Ayun nga pala ikakarga ko, yung hawak-hawak ni ma'am. Yan pala lahat ay pagkain. Kunwari, inayos ko muna para makabidyo. At ang bayad sa atin dito ay 95 pesos. Pero binigyan tayo ng 100 pesos. At hindi ko na naman binalik ang sukli. Bahala ka na ma'am, alis na ako. Dito ay tumakbo na ako, baka kunin pa ni ma'am yung sukli. At mga guys, inuna ko nga i-drop off yung pagkain. Kasi sa mga oras na to mga guys ay tanghalian na pala. Ay talaga naman, gutom na si madam. Kasi sakto, siya pala ay nandyan na sa pintuan. Kaya inabot ko na lang. Bayad na pala to kanina mga guys, kaya ako'y dumiretso na. Kaya mga guys, sa pang-apat na drop off, ako'y dumiretso na. Dito pala ako dumaan sa bridge ng Baseco. At andito na ako sa may Zaragoza Tondo. At di nyo alam mga guys, ako'y na-hold up dito. Pero sa mga ganyang tao, si Lord na lang bahala sa inyo. Dito na tayo guys, sa drop off. At pumasok na ako sa loob mga guys. At ang sabi ni sir, lapag ko na lang daw sa lamesa. At yun mga guys, ay okay na. At pinakita ko na naman yung mukha kong gwapo. Dila pa ang gago. Sabay maya-maya ay nakakuha ko ng booking mga guys. 3 kilometers ang layo, pero sige, okay lang. At dito ang pick up, malapit sa Divisoria Mall, kaya siksikan. Malapit na ako sa pick up mga guys, pero ang tagal ko pang nakarating. Halos 5 di pa lang ang layo ko sa pick up. Pero grabe, 45 seconds ako bago nakarating. Hello ma'am, sir, Lalamove. Parang galit pa si madam dahil pumarada ako sa gitna ng daanan.
Hello po. Opo. Bali ito lang sir. Ito lang po. Okay, sige po.
Maliit lang na supot, mga guys. At dito na ako dumaan, mga guys, sa Juan Luna. Siksikan talaga kahit saan ka pumunta. Pero dito sa Recto ay maluwag. Kaya rumatrat na tayo, mga guys, hanggang makarating tayo sa drop off. At nandito na nga tayo sa drop off, mga guys. Sabay kinuha ko yung maliit na supot. Habang kinukuha ko yung parcel ay tinawag na pala nila ni sir yung magre-receive ng parcel. Hello ma'am, Lalamove, ito na po yung parcel nyo. Okay na po yan, ma'am. Bayad na po yan, ma'am. Paid by Lala po. Yun oh, pinakita ko na naman yung mukha kong gwapo. Uhahay. Mga guys, salamat sa panonood. So paano, mga guys, hanggang dito na lang. Paalam! Uhahay!